Tara guys, puntahan natin ang Barangay Villamonte. At shoutout nga pala sa ating mga mahagip ng ating camera dito sa Barangay Villahermosa. At shoutout nga pala sa aking mga katrabaho dito na palaging nanonood at sumasabaybay sa ating mga vlog. Dito na nga pala tayo ngayon sa Barangay Villamonte. Wow, ang ganda ng view dito mga idol.
At gala-gala lang tayo ng konti dito sa Barangay Villamonte. Dito sa Lopez, Quezon lang yung mga idol ah. Ayan. Ganda rin ng tanawin, oh. Kitang-kita, no? Ayan. Grabe. So, ilang minuto lang naman galing dito sa Barangay Villahermosa papunta dito sa Barangay Villamonte. Pupo lang tayo dito, tambay lang tayo ng konti, tapos maya-maya mag drone shot na rin tayo. Pahinga lang tayo ng konti dito sa Barangay Villamonte na. O, ayan. Wow! Hee! Ayan. Grabe, ganda ng tanawin dun. Hindi natin alam kung anong barangay pa yung sumunod na to. Ayan, yung barangay na to. May barangay pa alam ko eh. Kasi may parang mga bahayan-bahayan pa doon sa baba. At dito naman sa kanan natin, pag tayo papunta dito sa ano, Villamonte, ayan, mayroong pandaanan doon sa taas na yan. So hindi rin natin alam kasi ngayon lang talaga, first time ko lang talaga dito nakapunta mga idol. At tayo lang mag-isa kasi yan, dinaanan ko lang ito mga idol. Kasi malapit lang naman dito yan. Kasi sa Lopez Quezon lang naman din ito. At medyo malapit din. Kaya hindi na tayo lalayo. <laughs> Ayan. Medyo may ulanin lang. Magpapalipad tayo ng drone ngayon mga idol. So ayan. At wait lang mga idol. Panoodin nyo ako hanggang huli. At kinuha na natin itong drone natin. Yan, di ko na sa inyo pinakita mga idol na kung paano siya gamitin, no? Yan, naka-set up na ulit. Bale, ito yung drone natin. Ayan, ang Mini 3 Pro. So double check lang natin yung motors niya, saka yung mga propeller, kung okay pa ba yung mga propeller niya at hindi siya magkaroon ng problema pag nasa taas na. Saka double check din natin yung paligid kung mayroon bang mga bawal ditong paliparan. So okay naman, parang alam, parang wala naman dito mga kampo. Malayo naman siguro. Ayan. Okay. So dito tayo sa may baba.
Tara mga idol, dito tayo sa may baba lang. Ayan. So, ayan. Hintay lang tayo ng GPS signal ng ating drone para sure tayo na at walang problema. So, titingnan natin yung ganda ng meron dito sa ano. Pero kita nyo naman mga idol, yung patag pa lang, makita nyo patag pa lang dyan. Napakataas ng lugar na to. At kitang kita natin agad yung ganda ng tanawin. So calibrate lang natin siya. And then yan, calibrate din ulit natin. So may parating mga idol. Ayan, calibrated na siya. So hintay lang tayo ng may mag salita ng home point updated. Please check on the map. So naka GPS naman pa, 13 pa lang yung signal ng GPS natin. Ayan. At nag home point updated na. So palakasin natin yung brightness ng ating screen. Saka yung mic. Ayan. Wait lang mga idol at okay na. Papaliparin na natin siya.
Kakatapos lang natin magpalipad dito sa Barangay Villamonte mga idol. At may mga nakasama tayo at nakasabay tayo dito. Hello sa inyo. Ay kuya, hi. Ayan. Ayan si PA. At ayan yung hinighlight natin dito sa Barangay Villamonte. Ayan sila. Nakatambay lang sila dito. Ano nga pangalan, baby?
Kian po.
Ayan, si Kian. Shoutout kay Kian.
Shenley po.
Shanley.
Quincy po.
Quincy. Sa akin naka-blue.
Kim Ann po.
Kim Ann. Ayan. Okay.
Aisel po.
Ayan. Ayan, hello sa inyo. At nandito tayo ngayon sa Barangay Villamonte. Ayan. Yan yung hinighlight lang natin dito na paliparan. Ayan, sa mga nagtatanong, yan. Dito lang yan sa Lopez, Quezon. So, ayan mga idol, tayo ay pauwi na. Ingat kayo, ingat, bye bye. Ayan, ingat kayo dyan. Oh, lalakas ng ulan, no? Oh. Abutin kayo ng ulan dyan. Ayan, shoutout sa mga batang yun na taga dito sa Barangay Rosario. Ang tawagin daw ay Tambuot. So, medyo malawak din pala ang Barangay Rosario mga idol.